Ang question ngayong araw ay: Ano ang pamana ng dinastiyang Qin sa kasaysayan ng daigdig? Ang dinastiyang Qin ang unang imperial na dinastiya ng China na itinatag ni Qin Shi Huangdi, ang unang emperador. Bago ito, ang bansa ay hati-hati sa mga naglalabang estado. Ngunit sa ilalim ng Qin, natapos ang pagkakawatak-watak at nagsimula ang pagkakaisa ng China. Isa sa mahahalagang ambag ng Qin ang pagpapakilala ng sentralisadong pamahalaan. Ang lahat ng kapangyarihan ay nakasentro sa emperador at ipinatupad ang legalismo bilang batayan ng pamamahala. Mahigpit ang batas, mabigat ang parusa, ngunit ito rin ang nagbigay ng disiplina at kaayusan. Sa ilalim ng dinastiya, nagkaroon ng pamantayan sa pagsusulat, pera, panukat, at maging sa laki ng gulong ng mga karwahe. Dahil dito, naging mas madali ang kalakalan at komunikasyon sa buong imperyo. Isa rin sa pinakamalaking proyekto ng Qin ang pagpapasimula ng Great Wall upang protektahan ang kaharian laban sa mga nomadikong tribo mula sa Hilaga. Bagaman hindi pa kumpleto noon, ito ang naging simula ng pader na kilala hanggang ngayon. Kilala ang dinastiyang Qin sa kalupitan tulad ng pagpaparusa sa mga iskolar at pagsunog ng aklat. Dahil dito, kasama ang mabigat na buwis, sapilitang paggawa at mahigpit na batas, nag-alsa ang mamamayan matapos mamatay si Qin Shi Huangdi. Bumagsak ang dinastiya pagkaraan ng 15 taon at napalitan ng Han.